Yo, what's up, no, mga mechanics, mga kaibigan, no? Nandito na naman tayo at mag-share na naman tayo ng kunting kaalaman, no? Basic, no? Ito, no, mga kaibigan, uh, mayroon ditong T C one fifty, no? Kahapon ko pa to ginagawa, uh, yun nga, medyo hapon na rin namin na simulan kaya hindi namin natapos, no? I-share ko lang din sa inyo, no? Kasi nga ngayon nga na-experience natin na nag-check na tayo ng lahat ng wiring, no? Na umandar yung motor. Tapos uh, bigla na lang huminto si Busing, no? Tumirik siya. Tapos yun nga, uh, maya-maya ay uh, umandar naman ten minutes, pero pagdating niya doon sa bahay nila, tumirik na naman ulit, tsaka hindi na umandar, no? Yan ang medyo nagkalituan dito mga kaibigan, no? Kasi yun nga, uh, chinik ko na lahat ng wiring, no? Kung may mga grounded ba, kasi ang motor na to mga kaibigan, no, T C one fifty, uh, macho na D C operated or battery operated. Ito yung C D I niya. Yan. Yun nga, uh, dinala niya dun sa shop lang sa labas, no? At uh, hindi nadali, no? At sabi sa kanya ay kailangan na magpalit ng C D I, no? Kasi dito lang sila nag nag-check sa pinaka C D I. Yun nga, kasi walang kuryente na lumalabas. Tapos binalatan pa nila tong wire na papuntang ignition, nagrekta sila papunta dito. Tapos yun nga, ayaw pa rin maandar, no? Kaya sabi ng uh, mayari, wag na lang pakialaman, no? Ibang mga parts, no? Dadalhin niya lang sa pinaka Rose. Kaya ang nangyari, nung dinala niya nga dito, chinek ko. Ito, in-spark ko yung dalawang dilaw. Yun nga, da, share ko naman sa inyo dati yan sa mga iba kong videos ng kung paano tayo mag-check ng kanyang pinaka main source niya, no? Kasi ito, uh, dalawang dilaw, i-spark mo siya. And spark naman natin, mayroon namang kuryente, no? Pagsalpak dito, pag-check, meron din mga charging. Yan ang nangyari nito mga kaibigan, na nag-testing uh, muna tayo ng battery operated din na four pins ito. Ito yung mga ginagamit natin pag nag-convert tayo sa mga like sa gala, no? Tinesting na natin kasi ito nga umandar din naman to. Uh, ayun, ayaw talaga mag spark ng kuryente yung papunta dito sa high tension wire, no? Walang kuryente na pumapalo. Nag-check din tayo dito, uh, medyo basa nga siya, akala lang natin grounded, no? Pero wala din namang kaputol yung mga wiring niya. Ayan, nag-check tayo dyan.
Yan ang nangyari nito mga kaibigan kasi medyo nalito tayo dito, nagbaklas tayo doon kasi yun nga, uh, sinubukan kong magpalit ng pulser. Ito yung original niya na pulser. Nagtesting kami kahapon ng pulser din na uh, mayroong akong pulser na naitabi. Siguro hindi ko rin napansin na ito pala ay busted na rin, no? Hindi na rin siya gumagana, no? Kaya nung sinalpak namin, wala pa rin kuryente na uh, na inalalabas papuntang spark plug, no? Kaya ngayon lang din umaga, no, uh, nag-testing tayo uli, no? Mayroon tayong naitabi na stator na luma. Yan, mayroon siyang pulser, no? Yan, tinanggal ko na naman ulit, tsaka dinugtong lang doon. Yan, pwede naman siyang putulin. Tsaka yung kulay ng kanyang original na pulser mga kaibigan, ayan, uh, green na may white, tapos blue white. Dito kasi kaibigan, plain lang siya na green, no, tsaka blue white. Siguro baka hindi rin sila magkatugma yung kanilang ano power dito, kaya walang kuryente din nalalabas. Ngayon, ang nilagay ko dito mga kaibigan ay kakulay na niya. Ito, ayan, kakulay na na white green tsaka yung white blue. Ayun, sinalpak ko kaibigan, ngayon siya umandar. Karoon na siya ng power ito mga kaibigan, no? Para makita nyo rin na mayroon na siyang kuryente mga kaibigan, no? Kaya ayun nga, uh, sinare ko lang din sa inyo, no, para baka may experience nyo, no? Na siguraduhin lang din natin na ang ilalagay natin na pulser ay gumagana. Medyo nahirapan tayo. At ngayon, nagpalit tayo uli ng pulser. Ayun nga, uh, gumana na siya kasi mayroon tayo na itabi na stator. Na kaya pag may stator kayo na nasira lang to, no, na may nakakabit na pulser, pwede nyo pong itabi kasi magagamit nyo po tong pulser pag nagloko yung pinaka-stator nyo. Okay? Ito no mga kaibigan, no, uh, pag nagkabit kayo ng pulser, siyempre tingnan nyo rin pala yung pinaka-color coding niya. Ito kasi yung pinaka-original niya, yung white green saka white blue. Yung naisalpa ko kasi mga kaibigan, plain lang siya na green saka white blue, no? Kaya hindi pa rin siya nagkaroon ng power. Yan nga, uh, dahil mayroon tayo na, tayong naitabi na kakulay nito, no? Yung nanggaling dito sa luma na stator. Ayun, gumana siya mga kaibigan, no?
Pulser lang mga kaibigan, pulser. Hanggang dito na lang yung videos natin. Uh, maraming salamat ulit sa panonood at shoutout muna dyan sa nagpapa-shoutout. Uh, shoutout kay YouTuber G B T V, shoutout sa iyo. And shoutout din kay Hermie Friends Moreno. At shoutout din kay G B T V. Okay? Maraming salamat sa suporta at sa patuloy na panonood. Shoutout sa inyong lahat.